Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang horror mystery film na tinatawag na Jeepers Creepers, Reborn. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Sa isang inabandonang bukirin, isang nakakatakot na halimaw na mukhang tao ang dahan-daang lumilitaw. Tuyot ang katawan nito at mukhang nanghihina, hirap sa bawat galaw. Pero matapos kumain ng mga uod sa lupa, unti-unti itong lumakas at muling nabuhay. Ang halimaw na ito ay walang iba kundi ang maalamat na Immortal Creeper. Matapos ang dalawamput tatlong taon, muling nagising ang nakakatakot na Creeper, handang magsimula ng isang madugong pangangaso na tatagal ng dalawamput tatlong araw. Ang unang biktima ay isang binatang nagmamaneho ng sports car. Kailangan niyang magbawas kaya pumasok siya sa kagubatan, hindi alam na siya na ang sunod na target ng Creeper. Matapos ang isang masaganang pagkain, lubusang nanumbalik ang lakas ng halimaw. Agad niyang hinanap ang paborito niyang dambuhalang truck, kinuha ang kanyang iconic battle axe, at opisyal nang sinimulan ang kanyang madugong pagpatay. Samantala, isang engranding monster cosplay event ang ginaganap sa bayan. Pinili ng mga organizers ang lugar na ito dahil sa lokal na alamat tungkol sa Creeper. May mga chismis na ngayong araw mismo ay ang pagbabalik nito, kaya perpektong petsa ito para sa event. Dumayo ang maraming kabataan mula sa iba't ibang lugar, ngunit karamihan sa kanila ay hindi naniniwala sa kwento ng Creeper. Kabilang dito si Chase at ang kanyang kasintahang si Lane. Habang abala ang lahat sa pagsasaya, sayawan, at kasiyahan, hindi nila alam na may totoong halimaw ng paparating. Sa gitna ng kasayahan, isang lalaki ang biglang sumugod sa gitna ng crowd, sumisigaw habang may dagwang espada na nakabaon sa kanyang katawan. Bumagsak siya sa isang bangko at agad na nawalan ng malay. Nagulat ang lahat habang ang mga medical staff ay agad na tumakbo para tumulong. Pero biglang bumangon ang lalaki at tumawa ng malakas, lumalabas na isang prank lang pala ang lahat. Hindi niya alam, ang biro niyang ito ay malapit nang maging isang nakakatakot na katotohanan. Matapos takutin ang crowd, umalis si Brent, nagsindi ng sigarilyo, at pumasok sa kagubatan para umihi. Ngunit matindi ang pagkasuklam ng Creeper sa mga ganitong klase ng gawain. Kaya bigla itong lumitaw sa likuran ni Brent, hinawakan siya sa leeg, itinaas sa ere, at isinabit sa isang metal hook na nakakabit sa puno. Bago umalis, sinigurado ng Creeper na tapusin siya sa pamamagitan ng dalawang matutulis na palaso na gawa sa buto ng tao. Agad siyang binawian ng buhay. Samantala, si Chase at Lane ay nag-e-enjoy sa pagkain nang makarating sila sa isang dart throwing booth. Pinakita ng may-ari na si Sto kung paano maghagis ng darts at pabirong sinabi na ang mga darts na ito ay mismong ginawa ng Creeper. Natawa lang sila sa sinabi ni Sto, hindi nila alam na totoo pala ang sinasabi nito. Maya-maya, nagsimula ang isang malaking raffle event. Ang mananalo ay magkakaroon ng pagkakataon na sumali sa isang espesyal na programa, isang nakakakilabot na adventure sa isang haunted house kung saan sinasabing minsang nanirahan ang Creeper.
Mabilis na sinimulan ang raffle, at sa sobrang swerte, sina Chase at Lane ang nanalo ng grand prize. Dahil sa matinding excitement, agad na hinila ni Chase si Lane papunta sa backstage. Pero nag-alinlangan si Lane. Hindi pa siya nananalo sa ganitong klaseng raffle dati, at ang ideya ng pagpasok sa isang haunted house ay nagbibigay sa kanya ng takot. Ngunit hindi pinansin ni Chase ang pag-aalinlangan ng kasintahan at pilit siyang hinatak papasok sa backstage. Bago magsimula, nalaman nilang kailangan muna nilang pumirma ng waiver at malalaman nilang live-streamed ang kanilang adventure. Lalong kinabahan si Lane, pero si Chase, walang pag-aalinlangan, agad na pumirma. Ayaw niyang sirain ang saya, kaya kahit nag-aalangan, pumirma na rin si Lane. Pagkatapos, isinakay sila sa isang sasakyan papunta sa haunted house. Ang nagmamaneho ay walang iba kundi si Stu mula sa dart booth. Hindi nila alam na simula pa lang ay bumagsak na sila sa isang maingat na pinagplanuhang bitag ng mga organizers. Sa parehong oras, ang nakakatakot na creeper ay nagsimula na ring bumiyahe gamit ang kanyang truck. Pagdating ni na Chase sa haunted house, biglang lumitaw ang creeper sa malapit at tumitig sa kanila, lalo na kay Lane, siya ang tunay na target. Samantala, ang cameraman ay napalayo sa grupo at napansin ang isang kakaibang babae na nakasuot ng itim na balabal. Ang babae ay walang iba kundi ang Master of Ceremonies ng raffle, isa sa mga organizer ng event. Dahil sa kuryosidad, sinundan siya ng cameraman, hindi alam na nasa bingit na siya ng panganib. Habang si Lane naman ay naiinis kay Chase dahil masyado itong malapit sa host, dali-daling pumasok siya sa sementeryo. Sinundan siya ni Chase, pilit na nagpapaliwanag, pero hindi siya pinapansin ni Lane. Dahil dito, inilabas ni Chase ang kanyang huling baraha, isang singsing. Matagal na pala niyang pinlano ang pag-propose kay Lane, at dito sa sementeryo niya ito ginawa. Ngunit bago pa makasagot si Lane, biglang bumagsak mula sa ere ang creeper at hinablot siya. Wala nang ibang natira sa paligid, kaya't ang natitirang grupo ay walang magawa kundi hanapin siya sa sementeryo. Laking gulat nila nang makita nila ang kamera ng cameraman na may bahid ng dugo. Nagduda sila na baka kinain ito ng isang mabangis na hayop. Sa kalagitnaan ng pag-aalala, biglang dumating si Chase, hindi mapakali at sumisigaw, kinuha raw ng isang lumilipad na halimaw ang kasintahan niya. Dito nila napagtanto na hindi isang hayop ang umatake sa cameraman. Desperadong iligtas si Lane, tumakbo si Chase sa direksyon kung saan lumipad ang halimaw. Sinabi niya sa iba na tumawag na ng pulis, pero hindi pa siya nakakalayo, nadapa siya at bumagsak sa lupa. Pagtingin niya kung ano ang nakaharang sa kanya, bangkay ng cameraman. Nagsidatingan ang iba at nakita ang nakakapangilabot na eksena. Alam nilang nasa matinding panganib si Lane, kaya't dali-dali silang tumakbo papunta sa haunted house. Pagpasok nila sa hall, biglang sumara ang pinto sa likuran nila. Sinubukan nilang buksan ito, pero mahigpit na itong nakakandado. Sa harapan nila, tatlong taong nakaitim ang nakatayo, sila ang tunay na mga organizer ng event at mga fanatikong tagasunod ng Creeper. Ang lahat ng ito ay isang sinadyang patibong para pumili ng mga angkop na biktima na iaalay sa Creeper.
Maging ang ibang crew na kasama nila ay walang kamalay-malay sa totoong plano. Sa sandaling iyon, si Lane ay nakatali na sa isang malaking bato. Sa harapan niya, nakatayo ang creeper, titig na titig sa kanya. Kita ang kasabikan sa mga mata nito habang dahan-dahan niyang hinugot ang isang maliit na kutsilyo, at tinarakan si Lane sa tiyan. Samantala, ang mga natrap sa loob ng haunted house ay naghanap ng paraan para makatakas. Pero kahit saan sila magpunta, lahat ng pinto at bintana ay nakakandado. Dahil sa takot at galit, sinisi nila si Sto, iniisip na kasabwat siya. Pero patuloy niyang pinilit na wala siyang alam, dahil isa lang siyang empleyado. Dahil dito, nagkaroon ng matinding pagtatalo sa pagitan nila, habang ang panganib ay papalapit na ng papalapit. Sa sobrang desperasyon, binunot ni Sto ang baril at pinaputok ito. Umalingawngaw ang putok, at narinig ito ng creeper. Agad nitong itinigil ang ginagawa at tumalon palabas. Ibinuka nito ang malalapad nitong pakpak, bumuga ng nakakakilabot na alingawngaw, at naghanda ng pumasok sa haunted house para harapin ang mga nasa loob. Biglang may kumatok sa pinto, isang nakakapangilabot na tunog na nagpatigil sa lahat. Alam nilang sinusubukan silang pasukin ng creeper, kaya't dali-dali silang tumakbo paakyat. Pagbukas nila ng isang pinto, nagulantang sila sa kanilang nakita, isang pugot at pira-pirasong katawan na nakabitin mula sa kisame. Lalo silang natakot nang mapagtantong ito ay si Brent, ang lalaking nagbiro sa party. Bago pa nila matanggap ang nakita, biglang sumabog ang bintana. Pumasok ang creeper, malalakas ang hampas ng kanyang mga pakpak, habang tila isang kamatayan na nagmamasid sa kanyang mga bibiktimahin. Dahil dito, mabilis na kinalabot ni Sto ang gatilyo at binaril ang creeper. Ngunit dahil sa kanyang immortalidad, hindi ito tinabla ng karaniwang bala. Sa halip, bumunot ito ng kanyang palakol at ibinato, sabay bitiw ng isang nakakapanindig balahibong sigaw. Sa takot, dampot agad si Chase ng isang piraso ng kahoy at sinugod ang creeper, pilit itong inaatake habang sinisigawan at tinatanong kung nasaan si Lane. Samantala, sinamantala ng iba ang pagkakataon, binuksan nila ang pinto at hinila si Chase palayo habang napapaatras ang halimaw. Tumigil saglit ang creeper, saka ito huminga ng malalim. Sa isang iglap, winakli nito ang kanyang napinsalang braso, saka walang pag-aalinlangang pamunit ng isang braso mula sa isang bangkay at kinain ito. Ilang sandali lang, tumubo ang isang bagong braso, ipinakita ang lihim ng kanyang immortalidad, kahit gaano pa kalala ang sugat nito, basta't may makakain siyang laman ng tao, agad siyang nakakabawi. Samantala, si Lane, na bagamat sugatan, nagpumilit gumalaw. Sa matinding pagsisikap, naabot niya ang isang patalim at pinutol ang mga lubid na nakatali sa kanya. Malaya na siya. Pinulot din niya ang ilang darts para protektahan ang sarili.
Napansin niya ang isang air duct sa itaas, kaya't gumamit siya ng mesa bilang hagdan para makatakas sa ventilation system. Habang si Lane ay patakas, naiwang mag-isa si Carrie matapos mahiwalay sa grupo. Nagtago siya sa isang silid at kinuha ang kanyang cellphone upang tumawag ng saklolo, ngunit wala siyang signal. Sa matinding takot, napaiyak siya sa kawalan ng pag-asa. Biglang, sumalakay ang creeper, binutas ang dingding, at sinunggaban siya. Sa sobrang takot, napunit ang isang bangkos ng buhok ni Carrie habang nagpumiglas siya at nakawala. Dali-dali siyang tumakbo pababa, habang ang creeper ay inaamoy ang kanyang buhok, sabay isang masama at nakakatakot na ngisi. Nang makabalik si Carrie sa grupo, nagtago sila sa isang kwarto at pinag-usapan kung paano lalaban sa creeper. Pero bago pa sila makapagplano, isang kakaibang ingay ang narinig nila mula sa itaas. Tahimik silang napatingala, isang air duct ang unti-unting bumigay at bumagsak. Sa sobrang kaba, inakala nilang creeper na ang lalabas mula rito, pero sa halip, si Lane ang nahulog mula sa duct. Hingal na hingal niyang sinabi sa grupo, kailangan nating makaalis agad. Kung hindi, magiging libingan natin ang haunted house na to. Wala nang sinayang na sandali, agad nilang iniwan ang silid at tumakbo paitaas, desperadong makahanap ng ligtas na daan palabas. Pagbukas nila ng isang silid, nakita nila ang isang telepono. Agad na tumakbo si Jamie upang tawagan ang pulis, ngunit hindi sinasadyang natapakan ang isang patibong sa sahig. Napasigaw siya sa matinding sakit habang ang bitag ay bumaon sa kanyang binti. Sa kabutihang palad, gumagana ang telepono, at agad namang tumawag si Chase sa emergency number. Ngunit bago pa siya makapagsalita ng maayos, hinablot ng creeper ang telepono mula sa kanyang kamay. Wala silang nagawa kundi tumakbo pabalik sa unang palapag. Dito nila napagtanto, kahit makalabas sila ng haunted house, hindi pa rin sila ligtas sa creeper. Kaya naman nagdesisyon silang huminto sa pagtakas at hintayin na lang ang pulis. Ngunit hindi sila bibigyan ng pagkakataon ng creeper, binasag nito ang pintuan sa unang palapag. Sa sobrang takot, napaatras agad ang grupo at muling tumakbo. Pero si Carrie, na natulala sa takot, hindi nakagalaw. Nagpumilit siyang makatayo at tumakbo, ngunit hindi na siya nakaiwas sa lumilipad na maso ng creeper, tumama ito sa kanyang ulo, at agad siyang namatay. Wala nang nagawa ang grupo kundi magkubli sa isang silid, habang pinagmamasdan nila ang bangkay ni Carrie na dahan-daang kinaladkad palayo. Nang mahimasmasan sila, napansin nila ang isang kakaibang bato sa likuran. Sa ibabaw nito, may mga misteryosong gamit na tila bahagi ng isang ritual. Pinagtulungan nilang itulak ang malaking bato at dito nila natuklasan ang isang madilim at nakakatakot na basement. Pagbukas ng lagusan, sumalubong sa kanila ang mabahong amoy ng nabubulok na mga bangkay, daan-daang katawan ang naroon, nasa iba't ibang antas ng pagkabulok. Dito nila nalaman ang katotohanan, hindi lang pala ang creeper ang halimaw rito.
Ang mga kultistang sumasamba rito ay matagal nang nag-aalay ng buhay na tao para sa kanya. Mas nakakasindak pa ito kaysa sa creeper mismo. Napagtanto nilang hindi sila pwedeng manatili rito nang walang ginagawa. Nagdesisyon si Lane na umatake muna bago sila tuluyang mapatay. Hinati nila ang grupo sa dalawa, isang pangkat ang maghahasik ng ingay para makuha ang atensyon ng creeper, habang ang isa naman ay maghahanap ng paraan upang mapatay ito. Si Stu at Jamie ang nagdesisyong maging pain. Sa takot, umakyat sila sa itaas at sinimulang hanapin ang creeper. Pagbukas nila ng isang pinto, doon pala nagtatago ang halimaw. Agad silang sinunggaban ng creeper at walang awang binugbog. Sa isang iglap, namatay agad si Jamie. Si Stu naman ay sugatan at halos hindi na makatayo, ngunit hindi siya agad pinatay ng creeper. Sa halip, kalma itong lumapit sa isang lumang gramophone at nagpatugtog ng lumang plaka, tila ninanamnam ang kasiyahan ng kanyang pangangaso. Habang nasa sahig si Stu, duguan at nanghihina, napansin niya ang isang matulis na bagay sa lapag. Sa huling puwersa niya, dinampot niya ito at sinaksak ang creeper sa hita. Kasabay nito, sinira niya ang plaka at pinatumba ang gramophone, nayanig ang halimaw sa biglaan niyang pag-atake. Habang tumatakas si Stu, patuloy niyang inakit ang creeper upang mahila ito pababa sa unang palapag. Nakita ng halimaw ang sirang gramophone at labis itong nagalit, kaya agad nitong hinabol si Stu. Ngayon naman, si Lane ang naging pain. Dahil siya ang piniling biktima ng creeper, madali niyang nakuha ang atensyon nito. Samantala, si Chase at Stu ay umakyat sa bubong, dala ang kanilang plano, akitin ang creeper palabas, at gamitin ang isang malaking cross upang tapusin ito. Matagumpay nilang nalinlang ang creeper, at nang mahawakan nito si Lane upang tuluyang patayin, mabilis na hinugot ni Lane ang dalawang matulis na palaso at isinaksak ito sa ulo ng halimaw. Napahiyaw sa sakit ang creeper at napilitan itong pakawalan si Lane. Hindi niya sinayang ang pagkakataon, agad niyang inihagis ang dalawa pang palaso, at tumama ang mga ito sa parehong mata ng creeper. Nabulag ang halimaw at nagsimulang magwala na parang isang pugot na manok. Sa pagkakataong ito, handa na sina Chase at Stu. Itinaas nila ang malaking krus mula sa bubungan, at nang sumenya si Lane, binitiwan nila ito. Eksaktong tumusok ang krus sa ulo ng creeper at naipit ito sa lupa. Sa wakas, nagawa nilang patayin ang halimaw. Ngunit bago pa sila makapagdiwang, dumilim ang langit at libo-libong uwak ang biglang lumipad palibot sa kanila. Sinugod ng mga uwak sina Chase at Stu sa bubungan, dahilan para mabulag si Stu sa takot. At madulas, nahulog siya mula sa itaas at namatay agad. Samantala, nakaligtas si Chase at agad siyang bumalik sa loob ng haunted house. Sa unang palapag, hinayla niya si Lane papasok upang makaiwas sa mga uwak, ngunit hindi sila sinundan ng mga ibon. Sa halip, pinalibutan ng mga ito ang creeper. Nang muli nilang silipin ang labas, wala na ang halimaw, Pati na rin ang mga uwak, ang tanging naiwan ay ang dugwang krus sa lupa. Dahan-daang inalalayan ni Chase si Lane palabas ng haunted house, sakto namang dumating ang dalawang sasakyan ng pulis, at dinala sila ng mga opisyal sa kanilang kotse para sa kaligtasan, ngunit sa hindi nila alam, ang Creeper, sa tulong ng kanyang mga uwak, ay bumalik sa basement kung saan dating nakatakas si Lane, at doon, unti-unting bumangon muli ang halimaw, mukhang hindi pa tapos ang dalawamput tatlong araw nitong pagpatay. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.